Okay, mga ka-best friend, magandang magandang hapon na naman sa lahat sa ating mga subscribers and followers dyan sa ating uh, YouTube channel at syempre sa ating uh, Facebook page guys. So unang-una guys, baka naman pakiclick ng uh, subscribe button sa ating YouTube channel at click nyo po yung uh, uh, notification bell and then click nyo po yung all, no? So maraming nagre-request sa atin at uh, syempre nagtatanong sila or opinion, hingi, hingi sila ng opinion sa trike na ginagamit natin lagi dahil gusto nilang uh, bumili nito sa brand new or second hand ata yung bibilhin nila. So ang daming nagtatanong sa atin kasi willing sila bumili, gawin lang pang business sa uh, purpose. Kaya yun, magbibigay tayo ng feedback. Magbibigay tayo ng opinion mga ka-best friend patungkol sa trike na kung tawagin ay uh, RUSI Chariot. So, pag sinabing trike, tatlo lang yung gulong niyan mga ka-best friend. At uh, pwede pa rin tayo matumba in case na tumagilid itong uh, trike na to. So yun, uh, magbigay tayo ng uh, opinion. So sa tagal na natin uh, gumagamit ng ganitong trike, kung ano yung mga experience natin dito at kung ano yung mga advantage, no? So disadvantage saka advantage din yung ating uh, pag-uusapan ngayon mga ka-best friend. At uh, dito pa lang tayo sa dito pa lang tayo sa Diversion Road. Uh, pupunta tayo ngayon ng Bonton. At uh, mahaba pa yung ating uh, usapan. Uh, una-una guys, punta tayo dun sa positive. Ay, hindi, unahin natin pala yung negative. Negative side muna tayo. Negative or negative opinion na ating uh, pag-uusapan ngayong araw, no? So, unang-una guys, si RUSI Chariot ay alam naman natin ang uh, trike na ito ay gawa lang ito sa China. Pero matibay din naman yung engine niya at yung iba niyang pyesa, matibay din naman yung engine. Pero itong uh, body, dito lang po yan gawa sa atin sa Pilipinas, itong kanyang mga frame at yung kanyang mga body. Body steel, no? Dito lang yan sa atin. Ngayon, kung sasabihin natin na matibay, matibay din naman, basta alagaan lang mga ka-best friend. So, una tayo doon sa negative side. So, sa negative side mga ka-best friend, ang ating uh, masasabi dito ay ang unang nasisira sa Chariot, number one talaga guys, ay yung kanyang clutch cable. Yan. Kahit sinong uh, may trike yung tanungin natin, ayan yung uh, nasisira. Yung kanyang clutch cable, napuputol yan katagalan. So, siyempre, lalo na pag hindi mo nilalagyan ng uh, langis, siyempre titigas yung ano, yung cable mo, kakalawangin at uh, yun, magkakaroon na siya ng uh, Kalawang sa loob. Matigas na siya, i-clutch. O, yun yung uh, una na nasisira. Then, pangalawa, sa body frame, no? Dito sa mga frame, kinakalawang po yan. Ito, katulad ng ating uh, windshield. Frame ng ating windshield sa dito sa harap, kinakalawang po yan mga best friend. Yan po yung uh, problema sa ating uh, trike na to. So, mabilis po yan kalawangin. Kaya meron tayong mga tutorial dyan kung paano natin na uh, maiwasang kalawangin o maiwasan na hindi siya kalawangin. So, kung, kung gusto niyo talaga na maingatan o ayaw o hindi siya kalawangin, pinturahan niyo na lang guys ulit. Kayo na lang bahala magpintura, no? Kasi yung uh, itong frame niya, pinapasok ng tubig yan. Pag napasok ng tubig, kakalawangin na yon sa loob. So, yan ang ginawa ko, pininturahan ko lang din. At uh, ngayon, okay na, wala na siyang kalawang. Okay. Pangalawa, oh, maraming nagre-reklamo o nag-comment sa atin na mahirap daw paandarin yung kanilang trike. So, actually, problema po yan sa carburetor. Tono. Sa tono ng carburetor. So, mahirap daw paandarin pag umaga. Lalo na pag uh, bagong kuha nila sa kasa, pag pinapandar nila sa umaga, medyo hard start, no? So, tuning, carburetor tuning lang yan mga ka-best friend. Kaya mahirap siya paandarin. No, kailangan lang uh, tunuhin yung carburetor at isabay yung uh, tune up. So, yun ang kailangan doon pag hard start. Then, ah, uh, pangatlong uh, negative side. O, yun, nabanggit na natin kanina yung uh, sa loob. Pagka laging basa yung ating uh, yung kaha ng ating uh, chariot sa loob, ay mabilis din po yan masira. Kinakalawang po yan. So, nag-uumpisa lang yan sa konting kalawang hanggang lumaki ng lumaki, lumapad yung kalawang. Lumapad ng lumapad, o lumawak ng lumawak. And then, pang, pang, pangapat, ang isa sa mga negative comments din na naranasan natin yung kanyang uh, cover o yung uh, tulda. Yung tulda niya, mabilis po yan masira. No? Minsan dinabot ng uh, isang taon pag uh, bilad lagi sa init, ay ang nangyayari po dyan ay na, na narurupok yan guys. Mabilis marupok. So kailangan nyo ng grahe niyan. Kailangan nyo lagyan siya ng grahe o gawan nyo ng grahe para hindi mabilad sa init itong kanyang uh, lona. So mabilis marupok yan o rumupok. So naranasan ko na rin yan mga ka-best friend.
So kailangan ng trike natin ay nakasilong, no? So panglimang problema dito yung headlight, yung ilaw natin. Talagang mahina po yung uh, ilaw ng uh, Rusi Chariot. So kung may mga pera naman kayo pang padagdag ng uh, ilaw, pwede niyo pong padagdagan yan. Headlight, padagdag, padagdag po kayo ng ano ng uh, uh, mini driving light. Yon, yun yung uh, uh, additional uh, ilaw para sa ating uh, trike. Kasi talagang mahina yung uh, ilaw nito. Isa lang kasi yung ilaw nito sa harap. At uh, maliban doon, thirty-five watts lang kasi. Hindi tulad ng ibang trike na thirty-five watts pero dalawa na yon. Dalawang thirty-five, thirty-five. Kaya napakaliwanag pagdating sa daanan. Ito kasi isa lang. Kaya medyo madilim ito sa gabi. So, yun ang ating uh, negative side dito sa trike na to. So, marami rin nagtatanong sa atin sa fuel consumption. Ang uh, fuel consumption nito ay nagre-range po ng uh, twenty-two to twenty-seven kilometers per liter. O, nakadepende pa rin yun sa sitwasyon ng daan at uh, karga natin kung mabigat talaga. Yan po yung uh, ano, ating uh, masasabi. Yun. At uh, sa positive side na naman tayo guys. Uh, maraming uh, maraming positive side to kasi talagang pangmasa itong uh, trike na to. Si Rusi Chariot talagang pangkargahan pa. So pagdating sa positive side, talagang panalo ito. O yan. O yan mga ka-best friend. Pag-usapan na naman natin yung uh, advantage dito sa trike na to. At uh, marami rin nag-aabang sa atin patungkol sa mga advantage. Kasi yun nga ang inabangan nila, talagang uh, gusto nilang kumuha. Gusto nilang malaman kung ano yung mga advantage dito sa trike na to. So unang-una mga ka-best friend, ang Rusi Chariot ay may makina lang na one seventy-five c c. So asahan natin na medyo matipid siya sa fuel consumption. Kaya yun, at, uh, at uh, hindi lang doon mga ka-best friend, si Rusi Chariot ay kaya kumargaan ng uh, forty bags na sako ng semento. So gaano kabigat yun, grabe. Tsaka bigas, kaya niya kumarga ng uh, mahigit twenty sako na bigas. So isa pa sa kagandahan kay Chariot, meron na siyang uh, low gear. Yung low gear po, yun yung ginagamit sa ahonan. Ginagamit yun pagka loaded yung ating trike, kar kargado talaga. Katulad pag kinargahan mo ng uh, one tons, yung one thousand kilo na sa akyatan, kailangan nyo po ibababa yung kanyang low gear. So, yun ang kagandahan sa trike na to. Meron siyang uh, option na uh, lakas yung low gear.
At uh, yun mga ka-best friend, pagdating naman sa maintenance, talagang napakatipid sa maintenance dahil nga tatlo lang yung gulong, so tatlo lang ang gulong na i-maintenance mo. At uh, makunat talaga yung gulong nitong uh, trike, lalo na pag sa brand new mo kinuha, talagang uh, tatlong taon mo rin magagamit, mahigit pa. So ito, simula nung kinuha ko to sa Rusi, hindi ko pa to napalitan ng gulong. Stock pa yung gulong nito kung saan saan na nakaabot mga ka-best friend. Hindi pa ako naplatan kahit isang beses. Hindi pa ako naplatan. Uh, ano pa? Ang kanyang ilaw, no, nag-addition na lang ako na ano, uh, dagdag ng uh, mini driving light o yung uh, additional ako ng uh, light accessories. So mura lang naman yun mga ka-best friend. And then yung uh, kagandahan kay Chariot, no, marami siyang purpose. Pwede mo siyang gawing uh, rolling store. Pwede mo siyang gawing uh, camper trike. Ano pa? Pwede mo siyang gawing uh, tulog-tulugan. Kasi nga yung kanyang uh, body design talagang nakadesign sa pangkargahan. At pwede siya sa mga panghakutan, no? Isa rin sa tinatanong sa atin kung kaya ba ito sa malayuan. So, sagutin na natin mga ka-best friend, honestly, kayang-kaya po talaga ng trike na to sa malayuan. So, naka-air-cooled naman siya. At uh, talagang obra po ito. So, isa na yan yung nagpapatunay na si Family Missionary Journey, no? So, simula Luzon, Visayas, Mindanao, ay binyahe niya po yung kanyang uh, Rusi Chariot. At uh, may pahinga din yon mga ka-best friend. Hindi naman pwedeng uh, walang pahinga. Kaya po yan pang long distance. Basta pagka maglo-long distance kayo, make sure na yung uh, langis na gagamitin nyo ay magandang klase. Original na oil. Yan. Yung kahit anong init ng makina ay hindi, yung langis nyo ay hindi siya nagiging tubig. So mayroon kasi langis na pag, may, pag malamig, yan, malapot. Pero pag uminit na yung ano, sobrang labnaw naman, parang tubig. Oh, yan ang pangit sa makina. Maingay yung makina mo pagka hindi maganda yung langis. So, matibay yung ano, matibay yung gulong ng uh, Chariot, makunat. Ano pa mga ka-best friend, no? Ayun, ang disadvantage pala sa trike na to, walang wiper. Wala tayong pang-wipe ng uh, patak ng mga ulan dyan sa ating harap. So, yun ang uh, isa sa disadvantage dito. Kapag malakas yung ulan, ay medyo malabo sa paningin yung ating uh, daanan. Pero okay lang yun mga ka-best friend, kayo na lang magbili ng uh, wiper.
Mga one five or one thousand, makakabili ka na ng magandang klase na wiper sa Shopee. So pakabit mo lang, three hundred pesos ang bayad sa labor, okay na. Pag magpapalagay kayo guys ng uh, hangin dito sa ating gulong, sa trike natin, kailangan po standard lang yung uh, recommended sa ating uh, pangangailangan. Huwag natin siya kakargahan ng uh, sobrang tigas ng ating gulong o sobrang dami ng hangin dahil uh, sobrang tagtag naman sa ating uh, trike. So pag sa mga hindi pa nakakuha ng chariot, sa mga nagbabalak pa lang, uh, pag-isipan nyo muna kung saan nyo gagamitin yung trike nyo. Kung gagamitin nyo pang service, pang hatid sundo ng bata, much better na yung kunin nyo etong passenger type. Pero kung uh, pangkargahan, panghanap buhay, pangmalupitan talaga, kagaya ng uh, tunay-tunilada, pwede na yung uh, cargo type. Yun ang uh, recommended. Dahil po may pinagkaiba po ang uh, cargo type at uh, passenger type. Maliban sa walang upuan, si cargo type at si passenger type ay may upuan, may isa pa silang uh, pinagkaiba. Ito yung uh, tinatawag nating uh, suspension, no? Shock absorber. Si cargo type mga ka-best friend, wala po yung shock absorber. Kaya pagdating sa lubak, sa bato-bato, matagtag po, di, di hamak si cargo type. Pero si passenger type, dahil nga meron siyang shock absorber, ay hindi siya matagtag pagdating sa lubak. Yan po yung kagandahan. So, pag kayo ay kukuha ng uh, trike, pag-isipan nyo kung saan nyo gagamitin. Pangkargahan ba o pang service lang, pang tao? Pag pangkargahan, tandaan natin, ang kukunin natin ay cargo type. Pero pagka pagpasahero, hatid sundo sa mga kabataan, mas maganda kunin itong uh, passenger type. Dahil meron na siyang upuan at naka shock absorber na rin siya. Yon ang pinagkaiba ni passenger type at ni cargo type. Ayun, klaro na ba mga ka-best friend? Uh, nagpapasalamat ako ulit sa inyo sa pag-subscribe ninyo sa ating channel. So, yun lang yung opinion ko sa mga nagtatanong sa atin sa ating uh, YouTube channel. So, marami rin kasi mga may trike at uh, marami, marami rin mga gusto kumuha ng mga nagko-comment. So, yung iba hindi ko na masagutan dahil sa dami. Ang dami nila mga ka-best friend. So, yung iba ginagawa ko na lang ng video.
Yun. Thank you, thank you guys sa panonood ninyo ng ating uh, vlog sa araw na ito. Yan. So, malapit na tayo. Yo, last, last vlog natin, nakaraan ay nagpalipad tayo ng drone doon sa Namabbalan. Sakop din ng Tuguegarao City, itong uh, barangay ng uh, Namabbalan. So, kitang-kita natin yung uh, Cagayan River. Ang ganda ng view guys. Klarong-klaro yung Cagayan River. Yun. Thank you, thank you guys. Thank you, thank you for watching. Hanggang dito na lang yung ating vlog sa araw na ito.